Yun, magandang umaga po sa lahat. So ayan, ano bang araw ngayon? Sabado, araw ng sweldo. At saka araw na naman ng matinding trabaho, digmaan sa hanap buhay. So ayan, ito po yung sa side ko, yung ginagawa ko na pinto ngayon, pinto ni Doc. Saka may titirahin pa akong mga hamba dito. So ayan, stay tuned kay vlogger kung ano mga nangyayari sa buhay niya, sa mga kanya. Hanggang ngayon, bigo pa rin ako, single. So ayun, <laughs> yun ang update natin. Ang hilig niya sa mga gwapo. Baka di kasi pangit kagaya ko, hanapin niyo. Ayan. So ito yung gagawin natin mamaya. Teka lang. O, ayan. So, mamaya, konting is-is na lang to. Tapos pagka nakuha na natin yung texture niya na dulas, napinis natin siya. So saka natin na siya bubugahan ng pangpinis. So ayan, ito po hinihimas-himas ko na. <laughs> Kahit pa paano may nahihimas din. Yan, kahoy nga lang, kahoy. Yan. Yan. Ito na po yung titirahin ni vlogger. So ayan, good morning. Yan po ang isa sa masipag kong kasama.
Shout out.
<laughs> Yeah. Yan ang mga kasama ko sa mga digmaan na matitindi dito sa pamamahay ni Doktora dito sa kanyang building. So, yun ang ating mga ganap kaganap-ganapan. So, good morning po sa lahat. So, shout out na lang po sa lahat ng Cabrera. Oo. Lalong-lalo na sa sexy kong insan na si Jenny Ann Cabrera Moreno. Pati kay Ayi, yan, mabuhay po tayo hanggang gusto natin. Lahat po ng Cabrera, mabuhay. Siyempre, lahat din ng followers ko sa subscribers. Salamat po sa suporta. Mabuhay po tayo hanggang gusto natin.